Mga ka-farmer, talong lagay natin dito. Medyo nagkukulang tayo sa plastic mulch. Mga isang rolyo pa. Dahil meron pa tayong lalagyan doon ka-farmer. Isang rolyo na lang yung natitirang plastic mulch natin. Yan ka-farmer. Yun pa. Yung bakante doon ka-farmer. Hindi pa natapos yun. Yan. At ito ano ka-farmer, yung plastic mulch natin. Nung nakaraang taon pa to. Nung isang taon nung ginamit natin sa ampalaya. Yan. At pinatanggal ko no ka-farmer para maulit magagamit na naman. Itong plastic mulch pala ito ka-farmer, no? Pang 2 taon na gamitin. Yan. Lipat pa tayo ng mga baka natin ka-farmer. At dito ka-farmer, no, dati ito siling labuyo. Itong dalawang to ka-farmer. Tsaka yun nandun sa kabila. Eh, ngayon ang lalagay natin dito ngayon, talong ka-farmer. Alternate natin ka-farmer kasi pagka iisa lang tinatanim mo dito, lalabas at lalabas yung sakit niya ka-farmer. Kaya ang ginagawa ko rito mga ka-farmer, pinagpapalit-palit ko na lang. Yan ang mga ginagawa ko rito ka-farmer. Kaya mas maganda yung palit-palit ka ng tanim ka-farmer. At sa susunod no ka-farmer, baka lalagyan na rin natin ito ng ipot ng manok. At tumaba naman yung lupa. Kasi karamihan dito ka-farmer ang ginagawa ko sa upland. Isang beses lang sa isang taon ko siya tinataniman. Pag tag-ulan lang. Kaya siya nakapapagpapahinga. Ang ginagawa namin, bukid na kami nagtatanim. Sa mga buwan ng December, yan ka-farmer. Pagka April, May, dito na tayo nagpe-prepare sa upland. Yan ka-farmer. Yan, hanggang sa muli ka-farmer, no? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yan ang ating mga pananim, subaybayan nyo lang.
Farmer. Yan.